Kilala kong kaliskis mo, oy.
Uh, good morning, class.
Good morning, sir.
Uh, medyo tinanghali eh, sa traffic. By the way, uh, nandito tayo sa barangay at uh, hinirap ko kay Kapitan itong ating uh, simbahan para magamit ninyo dahil sa A L S nga, para kayo na may makapasa sa grade six.
Paano masabi?
Kilala kong kaliskis mo, oy.
At pagkatapos ng grade six ay mabilis na kayo makakuha sa high school, mas mabilis kayo makakuha ng trabaho. By the way, yung ating kayo, sino si Jerry Llanes?
Present, sir.
Ah, pulang-pula ka ah. And then Augusto Valdipiña.
Present, sir.
Uh, ikaw, Jerry, uh, anong tinapos mo?
Yeah, boy.
Grade two, sir.
Uh, hindi mo lang nakakaabot ng grade three?
Hindi pa.
Puro kaburakbol siguro noon. Ikaw naman, Augusto Valdipiña, nagpang, pang, anong tinapos mo?
Grade three, sir.
Uh, hindi nyo sila pagsipagan. Ilang, ta ilang taon na kayo ngayon?
Ah, uh, ako, sir, ay uh, forty-four.
Ay, batang-bata.
Sana all.
Ikaw, Boss Jerry?
thirty-six, sir.
Uh, batang-bata pa pala. Eh, ngayon ay mabuti tag-enroll kayo sa A L S, isa sa programa ng ating pamahalaan ngayon, at ako nga ang atas na magturo dito sa Barangay Sibuyaw para kayo naman ay kwan, adi dalawa, para naman kayo matuto at uh, tumaas-taas ang inyong uh, grado sa uh, pinag-aralan. Ay, uh, dalawa naman kayo nag-enroll, eh di umpisa natin ang ating klase. Students, kung ano yung meaning ng, uh, ng A L S. A L S, yan, yan yun. Yung putol pa. Anong ibig sabihin na uh, Mister Augusto Valdipiña ng A L S? Alas! Uh, alas? Anong alas? Alas! Yan ang sa iyong sagot. Alas? Ah, ano, sugal? Now, ikaw naman, uh, Mister Jerry Llanes, anong meaning ng A L S sa iyo?
Alaska, sir.
Batang laging handa, Batang Alaska.
Alaska. Uh, talaga mga alaskador kayo ah, mga puro kataranta <laughs> banot nyo ah. A L S students, ang A L S, ang ibig sabihin niyan, ayan ay English Alternative Learning System na programa ng ating gobyerno ngayon para yung lahat ng mga out of school youth at mga may edad na gusto pa mag-aral makatapos ng uh, elementary high school ay matupad yung pangarap nila.
Wow naman! Wow! Wow!
Yan ang A L S, Alternative, ayan o, oh, sulatin natin, Alternative Learning System. Kita mo, ako naging teacher din talaga noon eh.
Yan, oh. Pwede akong doktor. Ay, saan ako ilagay? O di, ngayon, para mahasa, malaman ko rin naman ang inyong kakayahan dahil um, lalo na sa unahin natin subject ay mathematics. Ang una kong uh, katanungan sa inyo at ang pag-uusapan natin ngayon ay addition. Kaya ikaw muna, Mister Augusto Valdepeña, ang aking um, pagre-recitin para ma-testing ang inyong kakayahan.
Yes, sir.
one plus one.
Two, sir.
Ah, magaling na bata to ah. Talagang nag-aral. two plus two.
Four, sir.
Are you sure?
Si sir naman, di ba biro? Five.
Akala ko magaling na. Hindi ka pala sigurado. four. Eh, are you sure? Hindi. Okay, kailangan pa talaga Augusto Valdepeña na mag-aral dahil um, napachamba lang yata yung sagot mo eh. Mister Jerry Llanes. one plus one.
Para, sir.
Ano, Ray Sugal? Paras. Sugal? Trading yata ito sa damuhan ah. two plus two.
Two pair, sir.
two plus tarantado ka, hindi two plus yun.
Aray!
Jerry, ayusin mo sagot mo. Ano, Ray Sugalan?
Pusoy ka sana kung hindi ka nakaulo.
Class, sa sunod na linggo na ulit tayo. At um, ang sa ako sa inyo, mag-aaral kayo ng mabuti.
Yes, sir.
Dismiss.
Sir, yes, sir.
Napakatatalino aking mga estudyante ngayon. Eh, may, may mga paras. Two pairs. Yung isa naman ay chumambalaan sa five, four. Kailangan ito bata tuturuan ng maigi.